Ayun, so magandang hapon sa ating lahat mga ka-breeder. So dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. Ipakita ko sa inyo yung ating bago nating breeding. So i-puro na natin siya, i-back to mother natin siya. So ito na mga ka-breeder, akyat na tayo at pakainin na rin natin sila. So ayan yung ating pumpkin sweater. So ayan yung pares niya, yung pumpkin hatch. So back to mother yan. So almost 8 months na rin yan mga ka-breeder. Yung ating stag. So maganda yung katawan. Buo, bali 1 year na rin mahigit yan yung ating hen. So ito pala yung ating sweater gold. So for out pala yan ka-breeder. Kung sino yung may gusto dyan, pwede nyo akong i-direct message mga ka-breeder. So itong dome, so keep muna natin yan. So hindi pa buo yung kanyang loob, bago pa lang mag-umpisa maglaban. So pinalit natin sa pwesto ng kanya ng ating pumpkin sweater mga ka-breeder. So ito ating mga naka-waiting na inahin, yung white kelso tsaka yung Gilmore. So pure yung ating Gilmore, galing pang Iloilo yan mga ka-breeder. So ito ating dalawang makulit na bantay, yung ating Gilmore tsaka yung ating dalawa dito na pinares na pumpkin hatch tsaka sweater gray. So dalawa yung ating pumpkin hatch na inahin. Palits pala itong isa, yung yan bago pa lang yan, no. First time niya na mangitlog. So itong ating pure Gilmore. So mayroon tayong isang white hatch. Ayun, no. Parang hindi ko pa ma sure kung lalaki siya o babae, pero sa tingin ko parang ano eh 70% na lalaki. So ito pala yung mga ka-breeder, yung ating nawalang na tandang. So yung puti na yan, yung white kelso natin na isa, yung natira yung babae na lang, tsaka itong pumpkin sweater natin na isa. So dalawa kasi yan, mabuti may naiwan pa sa atin na kapatid niya. So yun yung naiwan din, yung isang babae na white kelso.